So, nandito po tayo ngayon sa iSquare at kakain tayo ng Eat All You Can dito sa Japanese restaurant. Nag-o-open po ito ng alas 12 hanggang 22 ng gabi. So, tara na sa loob. Ayan, mga sausawan nila, pagkain natin. Oh, di ba? Sarap. Ayan, busy silang kumukuha ng pagkain nila. Ano to? Curry. Ito, rice. Ito, siomai. Wala na, ubos na. Ito. Yan, oh, dami. So, yan po yung mga pagkain nila dito. Yan, may mga isda, mais, iba't ibang klase, noodles. Yan, may smoke. Yan. Yan, may iba't ibang drinks. Hi, Casey. Thank you, Casey, for the dinner. <laughs> You eat more. This is sweet sauce. And this, what that taste, Casey? What?
I don't know.
You don't know?
It's like normal.
It's the herbal one you try if he can.
Thank you. Yes, because I have a period. <laughs> What's that, Daddy?
Belgian chocolate.
攞過去咯。
Ivan. They are done. There go mo. Uwi na kami. Yan. Yan. Salamat sa masarap na pagkain.